Alam nyo ba?
Alam niyo bang sa bansang Germany itinayo ang kauna-unahang expressway sa buong mundo noong 1932? Tinawag itong Autobahn at itinayo ito ng mga Nazi para bigyang daan ang pag-unlad ng kanilang ekonomiya at para na rin sa ilang layunin ng kanilang mga militar. May haba itong 2,110 kilometro. Sa Pilipinas, ang North Luzon Expressway o NLEX naman ang kauna-unahang expressway sa buong bansa. Taong 1960s nang simulan itong itayo bilang parte ng programa noon ng pamahalaan na i-develop ang mga kalapit na probinsya ng Metro Manila. May haba itong halos 84 na kilometro. Kinokonekta nito ang mga probinsya at lugar mula sa Balintawak, Quezon City hanggang sa Pampanga. Taong 2010, inextend ang NLEX mula sa Balintawak hanggang sa Malabon para mabawasan ang trapiko sa Metro Manila. Ang SCTEX o Subic Clark Tarlac Expressway naman ang pinakamahabang expressway sa bansa sa sukat na 93 kilometers. 3 taon ang itinagal ng paggawa nito mula nang simulan taong 2005. Pinakamaikli naman ang Muntinlupa Cavite Expressway o MCX na may haba lamang na 4 na kilometro. Sa ngayon, maliban sa mga itinatayo pa lamang na mga expressways, may kabuang 16 na expressway sa buong Pilipinas. 15 rito ay nasa Luzon, habang ang isa naman ay nasa Metro Cebu. Ngayon, alam mo na!